Ano, of course, pag mother na pinag-uusapan, di ba? Ano ngayon ang parang feeling mo, fulfillment mo as a mom, kasi lagi siya.
First time ko mapapanood yung unang unang isa sa unang premiere na ito lang. So, I'm so excited. First time, ano eh, dahil gusto gusto ko talaga to, talaga hiniling niya kay Direk Lalo.
And you will be proud of Ariana, ha?
Gusto niya Ha, oo, nakakatuwa nga kasi tumawag si Nadine na alam mo sinabi na namin, uy, in fairness si Ariana, ang galing umarte, ganyan.
Bida, ha? Marunong. Oo.
Siyempre as a mom, nakaka-proud sobra.
Do you
So may next project na siya? Ha? May next project na siya? Tinatanong ko muna siya, hindi pa daw siya sure. Ngayon, biglang hindi siya sure. You want ba to be artista? What? <laughs>
Pero di ba, Ariana, you enjoy naman doing ano, When Magic Bites, di ba? Nag-shooting, nag-enjoy ka, di ba?
Yeah po.
Nag-enjoy siya. Pero tuloy-tuloy yung work mo, no? Ang dami mo, may mga movie ka pang susunod na gagawin.
Yes. Yes, may mga tatlong naka-line up or apat. Oo.
Oo, so susunod.
Yes.
Pero may TV, wala kang series pa. Movies mo, meron na rin.
Meron din, pero abangan abangan nila. Kasi ano pa lang eh, parang magmi-meet pa lang kami ni ALV next, pagbalik ko. Pagbalik ko.
Ay, no reaction ng ano, kasi nga napapabalita your sister si Gretchen daw tatakbo. <laughs> Tatakbo sa election.
Ah, wala akong alam.
Hindi niyo napapag-usapan?
No, no, no.
Nagkakausap ba kayo?
Oo. Oo, wala akong alam sa ganyan.
Ah,
Walang nagsasabi sa akin ganyan.
oh, though may communication pa rin naman kayo.
Yes, oo. Oo, pero wala akong alam. Narinig ko rin yan eh, pero hindi ko alam.
Pero sa tingin mo ba papasukin niya yung politics?
Tingin ko hindi. Tingin ko, I don't think so.
Oo.
I don't think so. Ako pero kasi by now siguro masasabi na siguro sa akin yan or sa kuya ko, 'di ba? Pero wala eh, wala.
Pero if ever, support mo naman siya.
Of course naman, 100% always. Oo naman, pwede ba namang hindi?
Pero ikaw ba?
Babalik sa politika.
Plano ba?
Wala, wala, wala.
Ayaw mo na ulit?
Once lang okay na yun.
Oo, hindi ko pala talaga, yung pag hindi mo pamilya pala talaga, hindi eh.
Bakit?
Eh, tawagin na.
Ah, sorry, sorry.